Magandang umaga na naman. Magandang umaga sa'yo. Simula na naman ang panibagong araw. Gaganda ang araw na to kasi araw-araw ay panibago.
Hello, bird. Good morning. Kumusta na kayo dyan? Ito, ilan na kayo? Ayan, nagliligawan na yung isa doon, yung dalawa, oo, oo, oo. Maghalikan na sila, oh. Ayan, oh, oh, ayaw. Ayan. Ayun na, oh, susundan pa. Oh, sundan pa. Tingnan mo. Ay, ayan. Sino bang lalaki dyan sa inyo? Ayan, oh. Ayan. Ayan yung ano, dalawang kasintahan, oh. Oh. Ayan to. Ayan na. Ayan naman yung isa. Ayan naman yung ibang ibon. Namatay yung isa. Ayan na. Ah, liniligawan, ayaw, ano, magpaligaw yung isa. Ayan, pumasok na. Oh, sabi niya, "Halika na dito. Halika na, matulog na tayo," sabi siguro yun, ano. Ayan, oh. Sige nga, tingnan natin kung anong gagawin niya yung liniligawan niya. Ayan. Dali. Tawagin mo na yung asawa mo. Asawa mo ba yan o girlfriend? Hindi ka naman pinapansin. Paano, ano mo? Mayaya mo dun sa loob ng bahay mo. Buti pa yung isa doon, oh. Oh. Ayan siya, oh. Ang sweet nila doon, oh. Oh, di ba? Ay, oh. Ang sweet, sweet. Ang sweet, sweet nila yun, oh. Oh. Magkadikit pa yung ano nila, oh. Naghalikan sila, oh. Di ba? Oh. Ayan. Yung isa, yung dalawa doon, oh. Oh, oh. Naghaharutan sa loob ng ano. Ayan, oh. Naghaharutan sila doon, oh. See? Ay, ay, ay. Oh. Oh, yan. Ay, ay, ay. Oh, nasaan na yung mga iba?
Oh, nangiitlog ba yung iba? Ha? Ayan siya. Hindi ko alam kung may laman dito sa ano, bonnet na to. Kasi 2, 4, 6, 8. Eh, kailangan ano to eh. Marami sila. Ayan na. Oh, nagharutan sila doon. Nagtutukaan sila, oh. Ayan, oh, nagtutukaan. Ah, sige. Oh, yan. Ayun, ayun. Nakikita nyo? Ayun. Ano? Hello, sana all. Naglabing-labing na sila doon, oh. Sige. Sige na nga. Alis na nga ako para makalabing-labing na kayo dyan. Ayun na. Okay, bye guys. Love you all. Thank you for watching again.